Happy New Year! Yan nga po ang aming bungad na pagbati kay Department of Public Works and Highways Secretary Manuel Bonoan nung amin siyang makapanayam nito lamang Enero 3. And Happy New Year, Secretary Manny Bonoan.
Good morning, Ted. Good morning, Chag. Good morning.
Morning!
Good morning and Happy New Year po sa ating lahat.
Yes, sir. Kayo ba'y happy, sir, na nadagdagan ng 176 billion ang inyong budget for 2024?
<laughs> Well, it's another one. Dami ng trabaho ng DPWH, Ted. Dyan sa nidagdag na budget ng DPWH.
Opo, sigurado po kasi nga malaki-laking halagang ito. Pero sir, if you recall, hindi ho ba ang proposed budget lamang during the deliberation in Congress, at ito po ay nanggaling mismo po sa budget team ho ng executive, is only 821.1 billion. Di po ba?
Tama pa yun, Ted. Tama yan.
<clears throat> Opo. So dito po sa 821.1 billion, klaro ho naman din na meron na po itong mga pag-aaral at mga paglalaanan, hindi po ba?
Tama yun, Ted. Because that's already the president's program, budget na submitted to the executive, to the legislative niya.
Opo. Yes, sir. Opo. Yes, sir. So kapag ho ganito na nadagdagan kayo ng malaki-laking halaga na 176 billion, paano kaya po ang detalye o program of work nito?
Well, yun ang challenge namin ngayon sa Department of Public Works and Highways because we still have to validate it that titingnan namin yung mga technical requirements on the projects sa ayos namin on field. Actually, yun ang kailangan namin gawin kaagad. Yun talagang challenging part of it actually, Ted, sa ngayon. No?
Yun daw po ang challenging part dahil nga naman kailangan pa nilang alamin kung anong mga proyekto ang gustong ipagawa ng mga mambabatas para po sa isiningit na malaking dagdag na pondo sa departamento. Katunayan, ang bawat proposed project po ay dapat dumaan sa pag-aaral bago ito maisama sa National Expenditure Program. Kung ang iba't ibang departamento o opisina po sa gobyerno ay halos magmakaawa na nadagdagan ang kanilang pondo sa General Appropriations Bill, ang DPWH ay pinagpala. Sapagkat kahit na sila ang pangalawa sa may pinakamalaking budget sa taong 2024, dinagdagan pa ito ng 176 billion pesos.
Mula sa 821.1 billion pesos, ang kabuang budget ngayon ng DPWH ay 996.8 billion pesos na. 4 na bilyon na lang at 1 trilyong piso na. Ang mga impormasyong ito ay nalantad sa pag-aaral ng grupong iLead o Institute for Leadership, Empowerment and Democracy. Amin pong nakausap si Zaisa Nadine Zuzara, ang Executive Director ng iLead. Tinukoy ni Zaisa ang mabigat na implikasyon nito.
Halos 1 trilyon ang budget ng DPWH at yun nga yung sinasabi ko, 176 billion ang itinaas nito during the bicameral committee <laughs> conference meetings. Wala ito dun sa General Appropriations Bill, wala ito dun sa mga debate ng Senado sa plenaryo. Dun lang natin ito nakita sa bicameral conference. Ang implikasyon nitong 176 billion increase na to sa DPWH budget ay unang-una sa lahat, hindi natin alam ano-ano talaga eksakto ang mga projects na ito. Kasi yung 176 billion na increase, meron dapat itong listahan. Doon sa original version, nire-require kasi ang presidente na mag-submit rin ng very specific lists of infrastructure projects ng DPWH. At dapat ang mga ito para magastos ng mas mabilis at para magastos para dun sa mga lugar na kailangan talaga ng infrastruktura, dapat alam din yung amount. So di ba napakalaking halaga ito na hindi natin alam sino bang mga legislators ang nakakuha ng malalaking pondo, nasa ang mga distrito ba ito? Aling mga bayan, aling mga lalawigan? Ito ba yung mga bayan at lalawigan na may kailangan talaga ng urgent na infrastructure project? At bukod doon, alam naman natin tumaas ang ating utang. Bahagi ito ng binabayaran ng ating utang. So imagine, doon sa halos 14 trillion natin na utang ngayong taon, madadagdagan yun sa isang taon. Siguro sabihin natin, baka umabot ng 15 trillion. Bahagi ito ng babayaran natin na utang. So dapat alam natin saan ito mapunta. Eh ito na nga yung tinatawag nating pork barrel sa ating sistema na time and time again, hindi natin nalalaman sino ang nakakakuha, pero alam natin na ginagamit ito para magbenepisyo sa eleksyon. So yan yung pinaka-concerning tungkol dyan sa pork barrel projects na pinasok lamang during the BICAM.
Sa ilalim po ng ating saligang batas, ang kabuuang halaga ng pambansang budget na ipinapanukala ng ehekutibo ay hindi maaaring dagdagan ng lehislatura, ngunit ito'y maaaring bawasan. At binibigyan nga ng kapangyarihan ng Kongreso na maglaan ng halaga ng budget para sa iba't ibang departamento ng gobyerno. Kumbaga sila ang naglalaan sa bawat opisina o departamento. Nangangahulugan na kung malaking pera ang naidagdag sa budget ng DPWH, may mga binawasan.
Yung budget reallocation na tinatawag natin, ibig sabihin yan, kapag may nag-increase, ibig sabihin may mga bagay din na nag-decrease. So saan-saan nakuha yon?
Yes, ma'am.
Yung DOTR ang unang natamaan, 140 billion ang binaba ng budget ng DOTR kumpara dun sa original na version. Ano pa yung iba? Nabawasan yung PhilHealth budget ng 40 billion. Nabawasan yung special purpose funds para sa increase ng salaries ng ating mga government employees, 106 billion pesos ang binaba nun. Yung bayad sa utang ng gobyerno sa pensyon ng military, nabawasan din yon ng 110 billion. At yung revised AFP Modernization Program, nabawasan naman ng 10 billion. So ganun yung nangyaring politika nung pinag-uusapan nung closed door na BICAM conference yung 2024 national budget.
At muli po yan ang tinig ni Zaiza Nadine Suzara, ang Executive Director ng iLead. Bagamat may binabanggit din siya na mayroon pong mga nadagdagan na mangilan-ngilan din pong mga departamento o tanggapan. Pero mga kapatid, sa sistema nga po ng ating pamahalaan, hinihikayat po ang mabusising pag-aaral, maraming mga pagdinig at malayang diskusyon at debate sa panukalang pambansang budget sapagkat buwis nga ito ng bayan. Perang pinaghihirapan ng mga mamamayan. Mamamayang naghihirap na maitawid ang pangangailangan sa bawat araw. At malaking parte ho ng pambansang budget ay inuutang pa nga natin. E ano pa ang silbi ng 316 na dami ng kongresista at 24 na mga senador na siyang dapat mag-aral, bumusisi at makipagtagisan sa maayos na paglalaan sa pera ng bayan kung Sa bandang huli, ang 20 lamang na miyembro ng tinatawag na Budget Bicameral Conference Committee sa loob lamang ng isang linggo ang siya palang masusunod sa kung anong pinagpalang departamento ang bubusugin sa pera ng bayan. At sa pagkabusog ba ng DPWH ay may mabubusog ding opisyal ng bayan? Ang DPWH na ayon pa rin sa pinakahuling annual audit report ng Commission on Audit ay meron lamang 64.13% disbursement capacity noong 2022. Sinasabi ng COA na ang pondo ng DPWH ay hindi lubos na napakikinabangan ng bayan dahil sa mga sinasabing delays, suspension at non-implementation of projects. Binusog ang DPWH subalit ang subsidiya ng gobyerno sa PhilHealth ay binawasan ng 40 billion pesos. Gaano kalaki ang implikasyon nito sa maayos na pagpapatupad ng Universal Healthcare Law? Ang pambayad sa utang ng gobyerno sa pensyon at benepisyo ng unipormadong mga tauhan ng gobyerno ay tinapyasan din ng 110.2 billion pesos. Ang aumento ng sweldo ng mga manggagawa sa gobyerno ay tinabasan din ng 106 billion pesos. Modernisasyon ng ating armed forces, bawas din ng 10 billion pesos. At ang DOTR na ngayon po'y hindi magkanda ugaga sa isinusulong na PUV Modernization Program ay kinaltasan ng 140 billion pesos. Bawasan mo na ang iba. Huwag lang ang DPWH. Gutumin mo na ang iba. Huwag lang ang DPWH. DPWH na noon pa man ay itinuturing na isa sa pinakakorap na ahensya ng pamahalaan. Sabi nga ng Gen Z ngayon, hashtag, alam na this.
Alam mo na yan.
Think about it.
O alam niyo na.
Kay sarap kumain ng rice, pero can't afford the price. Karnet, gulay at fish, gasolina at dilis, mga presyo'y kakainis. Hay! Bakit ba tayo
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.